Um, this past two months, parang I'm preparing for a new T V show for Amazon Prime kasi. So, first time ko mag-play ng ano, convict, ng parang inmate.
Okey.
So, I've been um, immersing myself sa Mandaluyong City Jail. It's been two months. So, um, yeah. So, ang galing. Kasi sabi ko nga parang, sabi ko, this past two months, habang nag-i-immerse ako doon, parang sabi ko, when do you really find yourself in a situation like this? You know what I mean? And then for me, syempre, parang um, that place is kinda ano for me eh. Kasi kung naalala niyo yung issue ko, doon dapat sa, doon sa, doon nangyari lahat yun eh. So parang while I was immersing with this, it's also like going through your trauma or facing your fears. So sabi ko, preparation pa lang na ito talagang ano na, parang I feel like I did so much already. So can't wait to get to the set, can't wait to portray this and perform it in front of everyone. Tapos sabi ko nga sa, sa, you know, sa, sa Team Jake, sabi ko, I put myself through these parang experiences kasi parang ngayon sa in life, parang my head is in my shoulders, kaya ko na ilagay sarili ko sa mga ganitong experience na hindi ako natatakot if I lose my mind or mga ganyan. So,
Paano yung immersion na yun?
Kaya nga eh, kung pwede lang
um,
Yeah.
ikuwento, ah.
nang, nangyari kasi parang, if you, what I wanted sana, what I really wanted was to stay there. Parang magstay sana ako doon ng one week, for one week.
For for one week, okey.
Pero, syempre nung nag-uusap kami ng warden, nag-uusap kami ng mga pulis, hindi nila pwede ibigay sa akin yun kasi of course, responsable sila sa buhay ko eh.
Oo.
So I asked them, sabi ko, anong, paano ako makakapagkumporme sa sistema ninyo, di ba? So, anong nangyari, binigay sa akin yung window ng five A M to eight A M. So, four thirty ng umaga, motor na ako papunta doon. Tapos mag-immerse ako doon, i-rehearse ko yung script from five till eight. So yun, parang yun naging buhay ko for the past two months actually. Parang nagre-ready for it.
Inside as in behind
May kasama ka sa
Um, actually, um, yung doon ako sa ninth floor nilagay. So doon sa ninth floor, maximum penitentiary doon. Doon lahat ng um, mga mabibigat yung kaso, diba? Murder, rape.
Behind bars and okey kasi Talaga?
Yeah, ano talaga ako, like I'm really there from five to eight. Tapos sinasabi ko sa guards, treat me like the inmates. Kung paano ako kausapin, paano ako tratuhin. Cuenca! Kaya ganun ako, bilisan mo na dyan. Ginaganon ako sa loob ng kulungan. And I like that. Kasi nga parang sabi ko, coming from Secretary Kim, parang ang lambot ng character natin doon eh. I had to really come up with something very soft. Kasi contrary sa ginagawa natin na parang ginagawa natin Filipino yung parang mga remake na to, di ba? Ako naman parang sabi ko, gusto kong ano, gusto kong sundan yung ginagawa ng mga Koreans. May mga leading men doon eh, di ba? They're softer ganyan. So, sabi ko, coming out of that project, sabi ko, parang ang lambot ko ah. Kailangan kong patigasin sarili ko ulit. Kailangan, I had to parang be rough around the edges again. So, yun yung naisip ko.
May kasama ka?